Okay, so what's up mga lods, no? Uh, magandang gabi sa lahat, no? Uh, welcome to Bangkok, Thailand mga idol. Ikot muna tayo mga lods, no? Uh, hanap tayo ng uh, makakainan. Pasensya na kanina mga idol kasi nangyari ano eh. Pagdating ko dito, tinamaan ako ng pagod. So nagpamassage ako. Una sa upuan, two hundred baht yung ano nila, singil, no? So ginawa ko mga idol, humigaan na lang ako. Sabi ko sige, four hundred fifty laban na. Alright? So, okay, naku, makaka-copyright na naman ako. Ito na siya. Layo tayo ng konti. Yun yung mahirap sa mga hindi nagkakat eh, kasi hindi mo kayang i-mute yung mga ganun eh. So mga lods, tara, ikot tayo dito sa kanilang uh, napaka sayang pamilihan, no? Para ka nasa Divisoria mga idol. No? Uh, may mga nagatagalog <laughs> kanina. May namit ako mga taga Dubai, no? Uh, shoutout sa mga taga Dubai diyan mga idol, no? Mga nag mga nagagala rin mga lods, no? So ayun tok-tok nila mga idol, ayun. Tok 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 tok. Grabe yung mga idol, bumobomba din yung mga yan. Humaharurot talaga sila, no? So dito mga idol, parang tiyanggi-tiyanggi nila, may mga chibog dito mga idol, no? Ang gusto kong tikman mga lods, yung may tubo mga idol, oh. Tubo, may avocado, may durian. Ang medyo nakakalungkot lang mga lods, no? Hindi ka pwede magdala ng durian sa hotel mo. Nakalagay agad bawal eh. Ito yung gusto kong tikman mga idol, eh. Very tasty ano nila. Parang hindi ko alam eh. Ang sarap mga lods eh. Pero mamaya, naghahanap pa ako ng medyo ano eh. Dito mga idol, sa kanto na to, no? Itong tok-tok nila, oh. Sakay tayo minsan mga idol, ha. Ayun, so ito mga ihaw-ihaw mga lods, no? Ah, uh, ito, ang ganda, sarap tilapia, oh. Ayun, oh. Wow, di ba? one fifty mga idol. Ang problema natin, saan natin kakainin yan? Gusto ko magtilapia mga lods eh. Yun, oh. Ay, mga chibog dito, oh. Chicken wings mga idol, ayan, oh. No, so ano kaya magandang gawin, no? Tingin nyo, ano, ah, uh, mga idol, nagugutom ako, pasensya na, kakain muna ako, no? Samahan nyo ako hanggang uh, makabili ako nun. Yung tilapia kaya pwedeng kainin doon sa loob. Yun ang problema eh, kung pwedeng kainin tilapia sa loob eh. Alam ko, hindi pwede. Parang, parang hindi pwede. Laki. Ay, ba't ubusin yan? Mga tilapia, grabe mga idol, oh. Hanap tayo ng mga chichibugan na maganda-ganda, mga lods. Ito ah, mga idol, oh, meron sila dito na ano, no? Ah, pakita ko lang mga lods. Yung one food center nila. Tara mga lods, pasukin natin to. Kasi walang pwesto yung tilapia. Sana yung trip ko dun mga lods eh. one hundred fifty Thai baht mga lods, no? Convert nyo na lang. <laughs> Pasensya na. So dito parang, yun, no? O, di ba? Ito na tayo mga lods, oh.
Pwede na mga lods. Papaya salad. Yokumkum pad thai. Oh, mga pad thai, pad thai mga idol. Ayan, oh, pad thai. Ito yung laman ng kanilang ano, food center. Kung gusto nyo naman, yung mga shrimp paste, shrimp paste sila, maaanghang to mga lods eh. Oh, masarap. Bago, ay, oh, kabilaan pala to, oh. Isa lang may-ari mga lods, oh. So yun nga mga idol, na ganito lang kasimple gagawin natin. Titikim tayo ng konting-konting, ay, ay. <laughs> Cute, cute, sobrang cute. Ay, gulat ako dun. May dumaan na maganda. Okay, proceed tayo. Kaso kasi puro ano eh. Ah, pagkain, pagkain tayo, pagkain, pagkain. Ah, yun nga, no. Ah, ang gagawin natin mga lods, no. Ah, samahan niyo ako humanap ng pagkain para bat boat pala, sorry. Bat tuloy. Boat noodle soup. No, ah, ano ba magandang gawin? Boat noodle, hindi, hindi ko trip eh. Ang gusto ko kasi ay, ihaw, ihaw talaga. Gusto ko ihaw, ihaw talaga mga lods, you know. Silver needle noodle soup with pork and pork blood. O mga ta mga ano, dugo ng baboy. Dugo na naman ako kinakain ko eh. Ano, try nyo mag ano tayo? Kain tayo ng mga exotic mga idol, no? Isang tawid pa mga lods, ha? Isang tawid pa. Hanap tayo rito, mga pasensya na mga lods, ha. Ayan, no, meron naman silang menu sa labas mga lods eh, no? So kung gusto nyo, walang problema. Pero ang problema ko, gusto ko inihaw. Kaya lang kasi yung inihaw doon mga idol, para sang nasa labas lang talaga, so walang pwesto. Paano mo kakainin yung inihaw sa labas, di ba? Kailangan nakaupo tayo. Ang problema naman nakaupo ka, wala na tayong pwesto. So sige mga lods, gawa natin ng paraan, tara. Okay. Mga idol, set up ko na na maayos ha, pasensya na. Gano'n talaga ang tuk-tuk ito mga idol, oh. Tuk-tuk, tuk-tuk. Pumaharurot na mga tuk-tuk. Ayun, ano kasi ihawan eh. Hindi ko alam paano pa. Papahanap na lang ako mga idol ha. Magpapahanap na lang ako kung ano, kung ano magandang mangyari ha. Try natin yan, try natin. Um, ito rin, no, meron din silang ano dito mga idol, oh. Dito nga lang kakain sa ano nila. Ito kasi nakaupo ka. Gutom na ako mga lods. Ano, pad thai? Hindi ko pa gusto mag-pad thai. Grabe mangga nila rito, oh. Tutulis ng mangga dito, oh, di ba? Lalaban kaya yan sa mangga ng Guimaras, di ba? Tamis yun eh. Export quality rin yan mga idol, di ba? Paano ba maganda?
Inihaw talaga gusto ko mga idol. Pasensya na mga lods ha. Wala na. Natin kainin sa hotel, no? <laughs> Ulit eh, no? Bata, nakikipit-pit, tinipit. Okay, may mga hilig sa mga damit dyan, no? Ito sa dulo marami, di ba? Marami mga damit sa dulo eh. O, ito oh. Oo, ayan oh. Pwede. Ito mga idol, oh, yan oh. Roast duck. Pwede yan mga idol, pwede yan. Pwede yan, pwede yan. Tara. Subukan na natin to. Wala na mangyayari. Sayang oras natin mga lods. Sarap yun ah. Bago yun ah. Bago isip ko mga idol, sabaw. <laughs> Sabaw tayo, sabaw, sabaw, sabaw. Parang mas okay sabaw ah. Egg noodle crispy pork dry. Egg noodle barbecue. Egg noodle roasted duck soup. Yun. Pwede na yun. Hi sir. Sir, if I buy this one, can I eat inside? Only take out? Sayang mga lods, ang laki ng tilapia nila. Ayan oh. Grabe oh. Ba? Ay siya, ay parang tilapia sa Batangas ay. Grabe no. Diyan tayo mga idol. Sayang tayo, inihaw talaga gusto ko. Tabaw-tabaw na tayo, tabaw-tabaw, no? O yun na lang, final na yun. Wala eh. Sayang yung tilapia kasi masarap kainin sa may magagawa, mga lods, di ba? O yun na lang, sige. Egg noodle, egg noodle, dry soup. Dry soup. Hi. Can I order? Which is better? Egg noodle with barbecue or egg noodle roast duck? Best seller. Duck. Okay, I got, I got the duck. One. No. Can I come inside? Okay, sir. Thank you. Thank you so much. Yeah.
In here, right?
One, yeah. Yeah, yeah. Thank you so much. Ay, mga lods, no, yun, oh. Oh, diba? Dak-dak tayo, dak-dak. Sayang talaga yung bango. Eh, tilapia, mga lods, eh, no? O, hanap tayong pwesto. Doon na ako, pwesto na ako. Ay. Ano, medyo masikip lang dito sa loob, pero laban, di ba? Ayun, oh. Wow, ha? Pwesto na ako, mga lods, oh. Ha? Dito tayo, safe dito, eh, oh.
So yun mga idol, no? Uh, safe na safe tayo rito. Ayan, oh. Diba? Marami silang pagpipilian. So, nakalagay naman, di ba? Do not bring outside food. Bawal, di ba mga lods, no? Kaya makakain ako. Isus lang mga lods, ha? Medyo magiging shaky lang yung camera at set up ko lang to. Ayan. Ayan, di ba? Ayan. So, yun na yun. Um, kakain na tayo. Aantayin ko lang yung pagkain kay ate. So, complete naman ng mga condiments, mga lods, no? Meron silang uh, sharon, asukal, ah, uh, main ko ah. Betchin, <laughs> betchin. Ano ba to? Asukal, mga idol, positive. Mga idol, panalo bigayan dito. Chili, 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 ha? Oh, pakita ko sa inyo, chili. Ay, chili, chili. Nanay ko inaamoy ko. Bayin bayin. Oh, suka na may chili. Tapos peanut. May peanut sila dito. Ah, hindi peanut. Tikman natin yung peanut, ha. Peanut, peanut, mga lods. Hmm. Ito pala panalo na eh, di ba? Hmm. Mga lods, ha. Ay, ay. Tirador na mani. Hmm. Sarap. Diba? Sarap mani nila, mga idol, no? Unlimited mani, ah. Hmm. Hmm. So yung mga idol sa labas, yung mga nag-iihaw. Bawal, kala ko dito ka dito eh. So ang mangyayari yan, yung umorder kayo nun, take out. Diba? Ito mga to, feeling ko Pinoy. Katagalog sila, syempre, di ba? Pinoy nga, di ba? Pero mga lods, ang gagawin ko, wait lang ulit mga idol ha. Kayong bibitaw ha, pababa ko lang tong aking ano. Yan, dito na tayo kumain. Diba? Iyuko ko na lang mga lods para kita nyo. Yan. Tayo natin yung noodle soup na yun. Nagmamalaki nila. Noodle soup.
Ayan. Pasensya na mga lods ha, malikot ako eh. Kaya mahilo ha. Ayan. Mga set up, di ba? O ha, o ha. Konting atras, pag nahulog cellphone, tabla. Eto mga idol, meron sila. Uy, meron dito. Roasted chili mga idol, oh. Hmm. Chili sauce mga ano. Chili oil mga idol, oh. Chili oil, oh. Sobrang anghang niyan mga idol. Thailand to. Tagal ng order natin, eh. Grabe yung order natin, eh. Ayan, tayuan na sila, oh. Diba? Waiting tayo dun sa roast duck semi, no? Waiting for my order. Ah, yeah, yeah. Thank you so much. <laughs> Tirador ng mani. Sarap eh. May mga kumakain sa loob, mga idol, eh. So mamaya after natin kumain, walk tour tayo mga lods, ha. Doon tayo sa ito, eh, mga nagtitinda, oh. Punta na si ate, oh. Umalis na yung kariton, oh. Diba? Nasa gilid-gilid lang sila mga idol. Sila yung mga tindera sa gilid, no? Kaya lang, siyempre dito pag bawal kasi, hindi pwedeng no outside food and bawal yung outside food and drinks. Ba? Tagal ng pagkain ko mga idol, ah. Kinakatay pa yung itik, no? Ay. Yun. Oh. Bumubukas pala yun mga idol, oh. Ayan na mga idol, ayan na. Eto na. Wow. Thank you so much. Hi. Yun, oh. Ito. Mga idol, oh. Oh, ha? Eto yan mga idol, ha. Hmm. Hmm. Curry pork. Lulubog to, eh.
Tapos tayo mga idol. Okay na yan. Tara to. Tara. Here no, man. So, tikman ko muna mga idol ng walang halong mga kung ano-ano. Puro-puro lang tayo, puro-puro. Yung sabaw mga idol, pinaglalabanan yan eh. Dito tayo sa walang masyadong ano. Sabaw lang. Sabi mga idol. Iba yung sipa nun, parang original na sabaw. Sarap. Feeling ko mga idol, kahit mga nabati ka o ano eh, may engkanto ka, pag na, nainom mo to, sigurado, siguradong masarap. Gagaling ka. Grabe mga idol. Alam mo yung parang sa atin, Pares Mami. In-upgrade yung sabaw, pero masarap dito mga idol. Semi sa atin masarap din, Pares Mami yun eh. Mami, mami, mami. Mami lang, mami. So kung tanong ko yung sabaw ba, unlimited. Okay na mga lods, no? So tikman natin ang mga idol. May kasama siyang roasted duck nga. May roasted duck. Meron siyang, uh, alam ko pork itong mga to. And meron siyang, wala man siomai to, wonton o ano. Tikman natin muna yung roasted duck, no? Mm. Grabe yung balat mga idol. Ah. Yun. Oh, careful, careful. Sobrang sarap mga lods. Mm. Mga idol, yung roasted duck nila, alam mo yung taba, yung balat ng roasted duck, sumasabog sa bibig mo. Hindi ito yung dating mga roasted duck sa ibang lugar na, alam mo kasi mga idol, may, may ganong roasted duck eh, na mapanghi. Ito mga idol, siguro talaga, napakasarap. Marirecommend ko to mga idol sa inyo. Grabe. Iba to mga idol. Minsan nahawak yung tripod ko eh. Baka lumaglag eh. Iba siya mga idol. Iba siya. Mm. Okay.
Mga idol, yung pork naman, ito patikim sa inyo. Pork naman pork, ha? Yung pork nila mga idol, iba yung lasa. Kasi may sumama kanina eh. Mga idol, yung pork nila iba. Alam niyo kung ano lasa? Nakatikim na kayo ng lechon, di ba? Yung tinanggal yung balat. Ito yun, yung laman. Purong laman. Lechon mga idol. Hmm? Grabe. Para ka nagpunta ng Beijing, di ba? Kasi Beijing, luma niyang pangalan, Peking. Peking duck. So, para ka nagpunta ng Beijing at nagpunta ka ng La Loma. Di ba? Grabe mga idol, di ba? Dito magkakaalaman mga idol sa noodles kung ano lasa ng noodles nila. Goods mga idol. Lumalaban siya. Para siyang ramen. Pero ito kasi idol, mga ano to, egg noodle din siya. Magkakapamilya naman yung mga yan. Kasi lang masabi ko mga idol, goods na goods yung lasa mga idol. Iba yung sabaw, iba yung laman, iba lahat. Iba mga idol, iba, iba. Iba. Iba idol. Pansin nyo, hindi na ako naglagay ng ano, hindi na ako naglagay ng kung ano-ano. Okay na ako sa timpla nila eh, the best na eh. Sakto kasi nagpamassage ako, di ba? Thai massage original. Hmm, masabit pa oh. Mga lods, pupuntahan ko naman tong wanto na to. Iba to mga idol, oh. Ayaw mo paikot sa akin, oh. Akala mo makakalusot ka sa akin, ha. Grabe mga lods, nahuli ko rin siya. Hmm. Grabe. Yung linamnam niya mga idol, sumasabog sa bibig ko. Grabe. Excuse me. Hi. Excuse me. Ay, nanak niya. Tanong ko magkano itong kinakain ko. Wala pa pambayad, no? <laughs> Tara mga lods.
Tatanong ko mga idol kung magkano. Kain ka ng kain, hindi mo tatanong, di ba kung magkano? Saway ka rin bukas eh. Iba to mga idol. Iba? Ay. How much again for the... How much?
เอ่ออะไรอ่ะ frog เป็ดเหรอ Duck only or duck or duck
Duck, duck with pork and wonton.
อ๋อ this one ninety ninety Yes.
ninety baht. Okay, thank you. Hmm. ninety mga idol. Laban na. So paano mga lods, stop ko muna to mga lods, ha? Enjoy ko lang to ha. Maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel mga idol. Pinapawisan na ako. Mamaya, ikot tayo dun sa dulo ha. Samahan nyo ako mamaya. Ikutin natin yung buong lugar para malaman natin kung ano-ano meron dun. Tiyanggian yun mga idol, di ba? Okay? Pasensya na mga lods, hindi talaga ako nagka-cut ng video kasi ang tagal ko mag-edit. Kakat mo pa, makalagay pa ako ng mga tawa-tawa. Wala lang ganun mga idol. Rektahan tayo. Muli mga idol, i-enjoy ko lang kasi manghingi pa ako ng sabaw. At uubusin ko yung mani nila. Maraming maraming salamat mga lods ha. Mahal ko kayong lahat. Mwah! From Thailand with love. I love you Pilipinas. Philippines pa rin syempre. Pero palitan lang tayo, di ba? Iinganyan ko silang bisitahin ninyo Pilipinas. Namin ko sinabi, ay patayin eh. Patayin mo na! Love you.